Pasensya na po ha, hindi ko pinakita sa inyo yung ano. Ito po, singsing. Ito yung ganito lang din, same dun sa bracelet na ginawa ko, tsaka yung kwintas. Ganito lang din magawa ng ganito gawa ng bulaklak. Tapos, ito na lang yung ginamit ko na ano, beads, yung maliliit na gold kasi. Yun naman ang combination dito. Diba nakita niyo po yung combination nito? Ito. Yan lang po. Ano yan? Yung singsing. Singsing po ito. Same lang yan. Yung ano, kung paano ko ginawa yung bulaklak. Ganon lang din yun. Pare-pareho kasi parang terno yun eh. Parang isang set ba? Yan. Isa-isa lang tapos ano, sino may isa na dito eh. So, pag ano lang yan, ganun lang style oh. Yan. Hanggang sa malibot na ganon. Sige. Hindi ko na pinakita kanina yung paggawa ko ng hikaw. Ganon din siya yung sistema ng paggawa ng hikaw. Gagawa ka ng kuan, gagawa ka ng bulaklak. Ito, dalawa na pala. Yung isa dito. Dalawa yung nilagay ko dito. So, pag ano na to. Kaya isa-isa lang kaliwa kanan. Uy, ayan. Sayang. Nasaan na yun? Sorry. Ito. Pag sa lubungin lang natin to. Hindi maganda yung ginawa ko ano. Itong ano, ito to. Ayan. Hanggang sa mapunta siya doon sa kabila. Sige lang. Isa-isa lang siya. Isa. Isa ba din isa dito? Kabila. Tapos, pagsalubungin lang siya. Para kang nag-lock. Ayan. Isa uli.
Eh, nalalaglag siya. Nalalaglag ay. Ayan. Tapos, kuha tayo ng isa para pang salubong. Ayan. Hanggang sa maano siya. Magkasya sa isang daliri. Isa uli. Sa kabila, isa uli. Tapos, kuha tayo ng pansalubong. Ayan. Isa uli. Isa uli. Tapos, pansalubong. Di ba madali lang? Yan. Tingnan niyo po. Yan. Pag na yan dito, pag umabot na yan dito, saka ngayon ipagtaano, pagdugtong. Yan. Kulang pa kunti. Isa uli. Pagsalubungin natin. Yan. Isa uli. Isa uli. Tapos, pagsalubong. Ayan. Tingnan natin kung umabot na to. Huwag dito isama ha. Ito lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tingnan ko nga kung magkasya na. Kasi ano yan, wala akong panukat sa kamay. Yan. Yan, kasya na. Kasya na, medyo malaki na nga. Bawasan natin. 10 lang. Yan, 10 lang. Ngayon, kuha tayo ng ano, dalawa, dalawa. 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 Kasi ito yung pang ano dito sa ano, pagdugtong.
Ayan. Ano yan ah. Ito yung pang ano natin dito. Idugtong dyan. Baliktad pala. Sorry. Dito lang. Mali ang pinasukan ko eh. Ayun. Oh, yan. See? Ayan na po. Idugtong ko na lang saglit, ha? Ayan na po, natapos na. Ayan na po. Ayan po, tingnan. Ayan. Tapos, hindi ko na pinakita kanina yung ano, paggawa ko ng ano, hikaw. Ganito lang din yung ano, style yung hikaw. Bulaklak din siya. Ayan, dinugtungan ko na lang dito. Ito. Ito din. Ayan. Kaya lang, ang ginamit ko dito, hindi nylon, kundi yung parang ano, yung ganito ba, parang ganito. Ito naman, marami ako dito. Kakabit lang ito. Dito, kakabit dito. Yan. Yan, yung panghikaw. Ayan, ayan na po siya. Ano, hindi ko na pinakita sa inyo kanina yung paggawa ko. Wala sa loob ko eh. Ayan. Ayan yung pong hikaw. Ayan. Ayan. Ayan yung pong hikaw. Ayan. Ito po. Ito po yung singsing yung ginawa ko. Tapos, ito na rin po yung pinaka-bracelet na ginawa ko. May video yon, isang video. Bracelet lang yan. Ay, kwintas. Ito naman yung bracelet. Ito yung hikaw. Marami akong ganito eh. Pang ano ng hikaw. Tapos ito naman yung singsing. Yan. See?
<laughs> Never mind sa kamay ha. Ayan po. Ayan yung hikaw. Ay, yung singsing. Tingnan niyo po. See, ang ganda, no? Ayan. Ayan na po yung pinakabuuan ng mga, may video ito, may video ito. Ito na lang yung video na ito lang binidyohan ko. Ito hindi ko na binidyohan. Pero ganun pa rin ang style. Puro bulaklak. Dugtungan mo lang siya. Tapos ipasok yung isang panghikaw talaga. Marami akong panghikaw dito na ganito. Tapos itusok lang dito. Saka ano, parang itali lang. So, ayan na po. Kabuuan ng ano. Ito yung singsing. Ginawa ko. Yan. Ayan po, yung kwintas. Ayan. Ito yung bracelet. Hikaw. Saka singsing. See? Bye-bye. Thank you, Lord. Thank you, thank you sa inyong mga walang suporta sa aking mga creative na fashion accessories. At sana nagustuhan nyo. At sana may matutunan din kayo kagaya ko. Bye-bye!